Gusto nyo bang matutunan kung paano ma-achieve ang ganitong toppings or latik? Alam ko marami sa inyo ang naka-experience na tumigas ang latik o di naman kaya ay natutunaw. Well, na-experience ko din yan, kaya for today's video, isi-share ko sa inyo kung paano nga ba ito ma-perfect tulad ng nakikita nyo sa video. Tignan nyo naman, buong buo siya pero hindi siya matigas or hindi siya tumitigas at lalong hindi rin ito natutunaw. May technique kasi dyan mga kakusina, kaya kung gusto nyong malaman, panoorin nyo tong video hanggang dulo. Meron ako ditong kalahating kilo ng malagkit na bigas na hugasan ko na ito ng mabuti. Lagyan natin ito ng two cups gata, pwede rin tayong gumamit ng pangalawang piga ng gata para mas makatipid tayo. Lutuin natin ito na parang nagsasaing lang din tayo ng kanin. At dapat mahina lang ang apoy kung sa gas stove nyo ito lulutuin para hindi naman masunog ang ilalim. Kaya much better sa rice cooker nyo ito lutuin kasi tama lang ang init ng rice cooker. Ayan, after ilang minutes luto na ang ating malagkit na bigas, pwede na itong hanguin at iset aside muna natin. Sa kawali, paghaluin natin ang coconut milk, sugar at salt. Then haluin natin ng mabuti until matunaw ang asukal. Nakasalang na ito sa apoy, lutuin lang natin ito hanggang sa kumulo. Kapag kumukulo na, ilagay na natin ang nilutong malagkit na bigas at halu-haluin lang natin ito until ma-absorb ng malagkit na bigas ang gata. Once ganito na ang texture ng malagkit na bigas at nagmamantika na ito tulad ng nakikita nyo sa video, ay pwede na itong hanguin. Habang mainit pa, i-transfer agad natin ito sa lagayan at i-flatten ang ibabaw. Bilugin din natin ito para mas presentable itong tignan. Kapag naayos nyo ng malagkit na bigas, itabi muna natin to. At eto na ang pinakahihintay niyong sikreto sa paggawa ng latik. Alam nyo ba kaya tumitigas ang latik ay dahil mas lamang ang asukal kaysa sa gata? Yes po, dapat mas marami ang gata kaysa sa asukal at dapat purong gata ang gagamitin natin, walang halong tubig. So dito pwede tayong gumamit ng pulang asukal or muscovado sugar. Sa akin, muscovado sugar ang gamit ko ngayon. Ika-caramelize lang natin ito or tutunawin sa mahinang apoy at wag na wag nyo muna itong hahaluin, hayaan nyo muna itong matunaw ng bahagya. At take note, mahina lang talaga dapat ang ating apoy para hindi ito masunog. Once nakita nyong halos kalahati na ng asukal ay natunaw na tulad nito, pwede nyo na itong halu-haluin para matunaw na rin agad yung mga asukal na nasa ibabaw. After matunaw ng asukal, ilagay na natin ang purong gata. Take note, purong gata lang, dapat walang halong tubig. Bago natin ibuhos ang gata, hinaan muna natin ng konti ang apoy para hindi masyadong mapigla ang caramelized sugar. At after nga natin mailagay ang gata, normal lang na tumigas ang caramelized sugar. Ituloy-tuloy lang natin ang paghahalo dahil matutunaw din naman ulit yan. Once natunaw na ulit ang sugar, ibalik na natin ang apoy sa medium heat at dapat tuloy-tuloy pa rin ang ating paghahalo. As you can see, lumapot na ang ating latik pero hindi pa yan ang hinahanap nating lapot kaya ituloy-tuloy pa natin ang paghahalo. Ayan, ganitong lapot or consistency ang hinahanap natin. Kita nyo naman, mas nag-dark pa ang kanyang kulay. At once na-achieve nyo na ang ganitong lapot, hanguin nyo na agad kasi kapag tinuloy-tuloy nyo pa ang pagluto, maglalabas na ito ng oil or mantika. Once na ganun nga ang nangyari sa inyong latik, pwede nyo naman salain ang latik para ma-drain ang excess oil. So ayan, hanguin na natin to. Ilagay na natin ang latik at wag na kayo mag-worry kahit palamigin nyo ito sa kawali, hindi na yan titigas or matutunaw. Promise yan. Oo nga pala, sa kalahating kilo ng malagkit na bigas, kailangan doblehin nyo ang ingredients ng Latik para magkasya ang latik dito sa kalahating kilo. At eto ang sukat ng ingredients ng latik para sa kalahating kilo ng malagkit na bigas. At eto na ang ating finished product. I-try nyo na rin to, mga kakusina!